So, kamusta mga dre? It's your boy Along again. And ngayong araw ay ating pag-uusapan yung balita noong 21 noong Setyembre. So, ito ay regarding doon sa sinabi ni Pangulong Duterte na wala namang pang-aabuso, gano'n. So, ito yung eksaktong sinabi niya na Marcos doesn't have outright abuses. So, for as long as he maintains this attitude, it's okay. I think I can live with him and I can bend with him, just not like before where there was a favoritism, especially within the military. So, medyo hindi ba kayo nagulat or nagtaka sa ganitong klase ng balita na bakit parang yatang biglang bumaliktad ang mundo, di ba? Parang kailan lang inakusahan niya itong si BBM na drug addict o gustong mag-extend ng kanyang termino through charter change, di ba? Parang bakit biglang yatang nagbago yung ihip ng hangin? No, anong meron? Ako, wala akong kontra sa kung ano man ang ginawa ni President Duterte. Magaling naman siyang leader. Okay naman yun. May mga violations, may mga issues, pero magaling siyang leader. Okay, wala tayong ano diyan, wala tayong question kung ano pa man ang mga issues na kanyang kinakaharap. So, wala tayo dyan dahil hindi naman natin na pag-uusapan yung mga ganyang bagay dahil hindi tayo bias dito, wala tayong kakampihan or ano man. Pero ang nakakapagtaka lang kasi, eh, parang nung mga nakaraan lang, mga buwan, eh, babanatan mo ng ganun yung isang presidente. So, alam natin na nagkaroon ng kaguluhan doon sa Davao kay Pastor Apollo Quiboloy, no? And ngayon, alam natin kung gaano kadikit itong si Quiboloy sa mga Duterte. So, hindi kaya, no? Ito na naman tayo sa hindi kaya, mga dre. So, ito yung tanong, hindi kaya mayroong alam si Quiboloy na pwedeng ikasama ng mga Duterte kung sakaling kumanta si Quiboloy at nasa tono at pakinggan naman na nasa posisyon ngayon, no? Oh, again, hindi natin tinutuldukan yung usapin. Opinion ko yun. So kayo, kung ano ang inyong mga opinion dyan, mga dre, eh, nasa inyo na yun. Okay, hindi ko kayo hinihikayat na maniwala sa mga sinasabi ko. Pero yun ang opinion ko, no? So, kasi nakakapagtaka lang na Sa dami mo ba naman ng binitawan eh, di ba? Damay-damay na eh. Eh, siya, bangag o kung ano pa man, eh, sa bigla ang pag-ihip ng panahon o sa pagtakbo ng panahon, eh, bigla ang magbabago ang ihip ng hangin. Oh. Yan ang nakakapagtaka dyan sa mga ganyang klase ng statement. No, dapat, oh, well, ayoko na lang dugtungan yan, mga dre. So, kayo nang bahala kung ano ang inyong opinion, mag-comment kayo dyan sa baba, eh, babasahin natin yan at sisiguraduhin ko na i-recognize natin yan, mga dre. So, hanggang dito lang siguro, and again, iiwan ko kayo ng isang question. Ano kaya ang nangyari? So, kayo na pong bahala sumagot dyan, mga dre. Maraming salamat and God bless sa inyo lahat.